Ba, malakas tayo ngayon ah. Tignan nyo oh. Daming customer.
Paano ba naman, madam? Maliwanag ang buwan, kaya maraming huli. Kaya ayan, madami tayong customer.
Kaya nga, madam. Tignan mo, ang daming tao. Asan ba to si Mang Maro?
Ay nako. Eh nasan pa? Eh di nasa talpakan.
Ano ba yan, madam? Kaya nauubos yung kita natin dito sa bar, eh. Pinangtatalpak ng asawa mo.
Sino yung mga yan? Mukhang bagong mukha, hindi ko kilala.
Ang pogi, madam! Hindi mukhang bisugo.
Sige na, Leng-Leng, dali. Asikasuhin mo na.
Copy, madam. Ay, mga pogi. Ilan kayo?
Anim po.
Ay, tara po, dito po. Maupo po tayo dito. Anong order niyo po?
Pa-order po kami ng anim na beer.
Meron ba kayo ditong mani, french fries, tsaka sisig?
Ay, yes po, meron po.
Tsaka yelo.
Copy po.
O, Leng. Ano ba the order nila?
Eh, anim na beer, isang french fries, mani, at saka sisig.
Sige na, asikasuhin niyo na.
Halika na, halika na, halika na.